Hello to the world! Hello, hello! Ari naman ko guys, pasaway si Lola nyo Sally guys, closing, hindi ko gali subong opening. Nagbugtaw si Lola nyo Sally three A M in the morning kag nag-live kay abi ko opening ko ang ending gali guys, C C T V control ko subong. So, ang duty ko is eight A M until eight P M. So, grabe nga pulaw ko guys. Kay hambal ko, sige lang kay mag-out ko karon four o'clock, matulog lang ko di pag-abot. Ang ending, hasta ko gali alas otso sa gabi. Balda gid ko ni guys kay ka nabatyagan ko gid kagina nga samtang naga-live ko, perte gid kalain sang akon pamatya guys. Tuyo-tuyo na gid ko katama ti ang day off ko eight nineteen pa. So karon guys, ma mag-break time, matulog lang ko karon alas tres. Kay alas tres ang break time ni control, so amo na akon nga break time. Mga pina lang, mga pina lang ko guys, baw ano ni guys, nakita na guro sang isa nga naka-online ako na <laughs> nag-chat na guys. Mike, wait lang Mike, kay nagaano pa ko de, naga naga-video pa ko de para mainog upload ko before ko maglakat sa sa duty. May may upload lang ko nga video guys. Kay nga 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 nadumduman ko ni subong guys nga ga-upload upload ko sang video sa nagligad, ga focus lang gid ko sa live. Subong hindi kinanglan nga live lang gid ko nga live guys kay grabe pagbagsak. Ang akon nga views, total views ko ligad guys is three million. Subong nga aga guys, king lantaw ko two point five million views na lang ko guys. As in grabe nga pagbagsak sa akon, zero point five ang nadula sa akon guys tungod two days na subong. Ah, pila na? Ano na ta subong guys? Ng August, August four. Wala pa ko Japon update na revenue da, guys sa sini nga August, August four. Wala pa ko dollars nga revenue. So, I'm so sad nga amo ni natabo subong tungod sa wa signal nga wala gid ko signal guys. Sa nagligad one kag two pa lang guys, galagapak na nga akon nga revenue, ga twenty dollars na ko guys, ga thirty dollars. Subong guys, wala ko update, pero wala man ko ga worried guys kay natabo na sa nagligad nga daw nagbagsak ang akon nga views. Ginpamangkot ko na hinablos ko nga kung naka-update na sa iya, sa iya kuno tag lima man ka adlaw tungod kay tag tatlo man gani kuno ka bulan kag makasweldo siya. So tani hindi lang mag-amo na akon kay amo lang gid ni ginasaligan ko nga pang extra income ko para sa akon mga bata. Gabaka-baka gid ko guys para sa ila kay parte gid kabudlay sang akon sitwasyon subong. Diri ko gid subong nabatyagan nga nga duwa na college ko da hindi na ko kabakal sang akon bayo. Ginatulok-tulok ko na lang ang ang sa Shopee guys nga gusto ko mag-order. Ang bag ko subong nga gamiton guys, lantawan nyo bala guys oh.
Kay gubaon na ni akon bag, pero bisan bag hindi halos hindi ko kabakal tungod gina-priority ko sa ila ang ang akon nga kwarta. Lantawan nyo ang bag ko guys, guba ang zipper. <laughs> Pero tungod kay no choice ko guys, amo ni akon gamiton kay tungod tungod priority ko gid akon mga bata guys. So kaluoy lang sa akon nga gamantener ko sang gubaon nga bag kay kadamo gid sa mga balayran sa eskwelahan, hindi lang hindi lang balayran sa eskwelahan ang ginaproblemahan ko, ila nga mga sapatos, ila nga mga uniform, ila nga mga bag, kinahanglan mabakal gid guys. Amo na nga ang akon nga bata nag-obra man to subong sa magulang ko sa Hinubaan kay abi ko gani pangbayad sa iya manghod sa tuition. Gali kay guba man ang iya nga mga ano sa iya nga laptop, so need siya man nga magbakal sang iya keyboard. So wala gid siya naghambal sa akon nga may problema siya gali sa keyboard siya, as in ginhipos siya na lang guro kay ang gipangayo iya na sa akon nga sa second ko nga sweldo sa sini nga nga palabuton ko nga sweldo guys, ginapangayo iya na sa akon cellphone. Te amo na guro nga ga ano siya nga wala na ko maihatag sa iya tungod nakita iya naman ligad yung pakita ko man to ang revenue ko, medyo gamay-gamay lang ang mabaton ko sini. So amo na nga napilitan gid siya mag-obra sa magulang ko ato to sa subong sa utod ko sa Hinubaan. Sige lang guys, kay kaya gid ang tanan bisan kulang ko permi sa tulog. Subong napinsaran ko na gid guys sa kinanglan ko na gid gali mag savings nga hindi ko sagay gasto kung ano-ano na lang, bala magmantener ko sang bag nga gision. <laughs> Hindi lang magpalibog akon mga bata.
Mainit na lagi yan.
Oo, sige day. Wait lang guys, kay mga pe ko danay liwat guys, kay nga akon nga out karon is alas otso sang gabi. So kinahanglan kaduwa ko mga pe subong. Subong guys, masaya pa ako guys kasi hindi pa ako nakaramdam ng antok. Mamaya to guys, aantukin na ang lola nyo. Mag eleven A M Kasi po, kasi po, kasi po, po. Sali sa sa out kada sali nga ano na masulod alas otso. Wala daw ma-brown out pa day.
Ha?
Daw nag-iglap ang kurente.
Hmm.
Kahit mahirap ang buhay, laban lang. Sana maawa naman ang aking signal guys nga mabalik na. Amo lang gina gina-pray ko subong guys. Wala gid ko gakadulaan gakadulaan pag-asa sa akon nga YouTube guys nga magbalik lang gid pareho ligad nga nga dako-dako ko sang views tungod kay kada adlaw ga-update gid si YouTube sa akon revenue. Parte ka dasig magtaas subong guys, as in bagsak gid ko. Amo pa naman ni ginasaligan ko guys nga makabayad ko sa tuition sa bata ko nga college nga ara sa private kay tungod ang ila tatay gapangindi na, ha, surrender na ila tatay guys. Ga-surrender ng ila tatay guys is because there are so many baby na sa guys. Tatlo na to kabilog baby ya guys sa piyak guys. Okay lang na guys, ah, si Lord na lang kabalo sa akon maghatag sang malawig nga kabuhi kag tani nga kada sweldo. Ang ginaano ko na lang subong guys, tani bisan kada bulan makasweldo na lang ko kay YouTube, bisan five thousand lang, amo lang gid na gina-pray ko nga tani maluoy man ang ang mga kamo nga mga viewers ko, ipadayon lang kamo nga mag-support sa akon kay bisan bisan gagmay lang ang views ko, kung may ara lang gid ko kitaon, bisan ginagmay lang. Kay hindi pwede nga maglat-ang ko isa ka bulan guys or duwa ka bulan guys, kay damo gid ko subong needs para sa mga bata ko. Perti gid kadako sang kinahanglanon ko subong. Mayo naman na sunod tuig guys, ah, makatapos na ako ni ka ang subang ko nga bata. Hindi na ako na mabudlayan. Gawakal naman ko di guys. Hindi ko yaaki guys ha. Gina-share ko lang sa inyo ang akon nga kabuhi guys. Gina-share ko ang aking life sa inyo guys. Sa inyo guys. Dai mo isa day ah.
Ay, sige lang.
Na, ari oh.
May tinapay ka ba?
Gina-share ko sa inyo ang aking life guys kasi po hindi naman mahirap kung hindi sa private school nag-aral ang aking ano, kaso lang.
Dalawa na sila college guys. Tapos ang isa sa private school pa. Yung isa grade eleven pa guys, pero dapat araw-araw may baon din sa school. Uy. Dati kasi guys, nung nag-aral pa ako guys, ang baon ko limang piso sa isang araw. Ngayon guys, hindi mo na pwede bigyan ang, ang anak mo ng sampung piso o twenty pesos lang. Dapat thirty talaga, thirty o fifty. Kasi ang thirty guys, makabili na sila ng biscuits. At saka kulang pa nga pag mag soft drinks. Kasi ang soft drinks ngayon sobrang mahal na, twenty-five na. Pag ikaw ang ginikanan, subong nga wala obra, ang bata kaluluoy gid. Malakat sa eskwelahan nga wala balon. Bawion ko na lang ning pulaw ko guys sa kaon guys. Nakapamahaw na ko ginasud-an ko duha ka bilog itlog. Subong nagkaon naman ko liwat tinapay. Guro kung i-click mo na guro day ang awara balang subo ko sa share it na balang you receive five hundred thousand pesos guro ma-hack guro day nimo ano no?
Hindi, hindi lang. I-ano mo lang din yung share it.
Ha?
I aron mo tapos ang video. Kay i-clear ta lang. Kay ginamo ko na tapos sa gamit i-clear mo lang.
Oo, ginaano ko lang daw gina-delete lang.
I-clear data, hindi naman sila yung mag-ano.
Wala ko nag-okay-okay kay abo, Diyos ko po, may ano na ko nga daan.
Bisan ano gid ang account bisan sa Facebook.
Mm.
Kis sa Messenger bala imo friend. Bisan imo friend ang nag-send sa imo link, kis ah sila ginahack.
Ay, oo.
Kilala mo? Kaya syempre open mo kilala mo gali ginahack na to sila.
Di ko na-hack sila, pati ikaw nga nag-share kanila.
Kung i-click mo man.
Ay, oo.
Sige, mo na. Girl, ang taga sa amon ko iya subong nga Facebook. Ga-post na sa mga kailain, dili kay na-scam na, ti ginapasender man ang mga friend niya, ti syempre kilala mo. Ti anon man nila, gali kay scam na.
Bye-bye guys. Hala tuod kay binglo dahil naglig.